Okay. Ito, mga clear, bago natin simulan yung ating topic, may kukwento ako sa inyo. May dalawang may edad. Ayaw magpatawag na matanda. Actually, ayoko naman magtawag na matanda. Dapat may edad lang. Kasi tatanda din tayo. May dalawang may edad, gusto ng respeto. Okay? Pero naunang mangbastos ng babae. Ay, sorry. Mambastos ng babae. Respect begets respect. Yun, diba? So, ngayon, nagde-demand ng respeto, pero naunang magpakita ng kagaspangan. Kahit may edad na. Paano to? Anong ituturo nila sa kanilang apo kapag nakita sila ng babastos ng babae? Kalalaking tao pa naman. Ha? At sabi yata eh, kaya naman daw magbayad, pero bakit kaya tinakbuhan ang kanilang obligasyon? Ha? Kayang magbayad? Eh, ba't sa YouTube lang sinasabi? Nandoon ang station. Ha? Nandoon ang station. Tapos, anong ugali kung alam mo may obligasyon ka, tapos tinakbuhan mo, ano yon? Diba? Diba? Manloloko yon? Or nagre-rely lang sila sa walang nakukulong dahil sa utang? Daling gumawa ng dahilan, di ba? Pero may naloko pa rin kayo kasi ginamit niyo yung oras na yon for your satisfaction, merong nagdusa. And then, may balita pa ako. Gustong makipagdebate, eh hindi naman yata nakatungtong sa korte. Baka nga di niya alam. Magsabi ng, "Objection, Your Honor." Paano yun? Diba? Mahirap mag-present ng direct examination. Dapat matuto muna siyang gumawa ng judicial affidavit. Eh paano kung di nakatungtong sa korte? Debate pa kaya? O, sino kaya sila? Tanong lang natin, okay? Well, anyway, ang topic natin ay abogado din, mga ka-clear. Okay? Dapat po nyo, Rizalyn Aquino, dapat po sagutin nyo si Malou Tiquia kung ano ang pinagsasabi niya sa inyo, attorney. Ano ba sinabi niya? Hindi ako nakikinig sa kanya eh. Tingnan natin. Tingnan natin ano ba sinabi niya.
Ah, ano daw? Ano daw? Wait ah. Ano, binabayaran ka, tama ba? Binabayaran ka daw ng gobyerno. Ah, hindi ka binabayaran ng gobyerno para maging butangera? Ah, tama. Ano ba yun? Hindi ka binabayaran ng taong bayan para maging butangera? Yun ba yun, mga ka-clear? Ah, okay, okay. Oh, ito na naman tayo ha. Hindi tayo nagsisimula ah. Sila'y nagsisimula. Diba? Dapat pag political analyst ka, hangga't maaari, maging neutral ka. Maliban lang kung ikaw yung handler ng mga Duterte. Diba? Kung handler ka at binabayaran ka ng mga Duterte, eh, normal lang. Diba? Maging negatibo ka, mag ad hominem ka na, diba? Sa taong nakikita yung mali ng mga taong ipinaglalaban mo. Diba? Paano kung magiging butangera, sumasalag ako katulad niyan? Nung sinabi niyang butangera ako, eh lumalabas siya yung <clears throat> attack dog eh, sa akin eh. Diba? So kung attack dog ako, so sino yung kumakapit sa attack dog at umaatake sa attack dog, sa dog? Garapata. So garapata ba silang lahat ngayon sa akin? Dami nun. Diba? Scratch, scratch lang. Diba? But anyway, kung butangera, nakita niya ba kung paano nanuntok si VP Sara sa isang sheriff na gumaganap lang ng kanyang legal na trabaho? Paano niya yung i-describe? Wala pa akong nasuntok. At wala pa ako, di ba? Kahit na nagkakaroon na ng komprontasyon sa mga pulis, di ako nanuntok. At ako, ang pinaglalaban ko, karapatan nung nakulong na walang warrant of arrest. Yun, di ba? Hindi yun legal. Pulis na nagkulong ng isang kliyente na hindi man lang sinabi yung Miranda rights ng tao. Bakit? Di nga sinabi, hindi in-inform ko ano yung kaso. Confidential, nasa video yan. Ma'am, oh, hindi niya sinabi ko anong kaso ko. Eh, confidential eh. Kati ng ulo ko naman dun. Paano mo naman huhulihin, aarestuhin ang taong hindi mo sinasabi kung ano yung nature ng complaint? Hindi ba violation niya ng Miranda rights niya. Tapos, butangera. Eh bakit hindi mo yan sinasabi doon sa mga pinagtatanggol mo na nagsasabi na meron na siyang assassin kinausap? Ba't di mo rin yan nasasabi doon sa mga pinoproteksyonan mo na gustong manampal? Wala pa nga ako na-threaten na sasampalin ko eh. Di ba? At wala pa ako na-threaten na KILL. Sino mas butangera? O ba't yun hindi mo napuna? Political analyst pa naman. Ah, never pa ako nagmura. Mahirap magsalita ng butangera kung yung pinagtatanggol mo, ganun. Diba? Siguro dapat tingin sa salamin, ano, kapalan ang grado ng salamin para makita ang katotohanan. Yun lang mga kaklir. Ako again ha, hindi ako nag-start ito. Ba? Dumedepensa lang ako. Tapos pag dumedepensa ako, sabihin nila, attack dog ako. Ah, di ba? Fido Dido, o attack pork daw. Hindi ako nagsabi niyan ha. Not me. O sabi ni Mylene, attack whale. Ah, di ba? Bitter, spotted. Ha, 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 boring life nila sa USEC. Nila po, USEC, Atty. Claire. Kaya pasok lang ng pasok. Hindi, sa akin lang, di ba? O, sino ba ang nag-start? Sige, let's analyze. I was asked by the reporter, ano ang aking opinion, ano ang masasabi ng palasyo doon sa sinabing PBBM or the president is gearing towards dictatorship. I have to answer that. Where's the proof? Diba? Who is expert in creating intrigues and planting evidence? Is that pronouncement made by former President Duterte not just an intrigue without evidence? Sanggalang. Diba? Sanggalang. Sino nagsabi na salesman, good luck, mahirap ibenta ang pangit or bad product? Kami ba nag-start? Sanggalang, sagot. How can they describe me as attack dog when sila yung umaatake? Well, at least attack dog sila garapata. Yun lang yun, mga kaklear, ha?
Diba? O sino nag-start na atakihin ako? Ako ba? Hindi ko sila kilala eh. Diba? Ang tanong ko ngayon, oo. Ano din? May tama ba? Yung umaatake sa aso, garapata, pulgas? Ah? Well, anyway, mahirap lang kasi. Huwag kayong umatake para hindi kayo masagot. Kasi pag sumagot ako at may basihan ako, huwag kayong masaktan kasi it's the truth. Nasa record naman yan. O, yung panununtok pa ni VP Sara, gawa-gawa ko? Yung pagmumura, ha? Gawa ko ba? Yung pag-threaten, eh, gawa-gawa ko ba? Oh. Diba? Wala akong gawa doon. Yung pag-amin ng mass murderer siya, ako ba nag-amin nun para kay Pangulong Duterte? Hindi naman eh. So, huwag kayong masaktan sa na may admission. Yung mga pinagtatanggol nyo, they are all parts of the records. Recorded din yan. Diba? Kid Baloloy. Si Tikia katabi po ni Tony Sis. O yun na nga, katabi ko pa eh. Nag-usap pa kami. Diba? So that's because I'm doing this? Sasabihin niya na akong butangera? Look who's talking. Diba? Tingnan mo muna yung paligid mo. Mas malapit ka dun eh. Tingnan mo kung sino mas butangera. Ah, akalain maging Yusek kaya nagpapatutsada, gusto niya kasi mapansin at mapwesto eh. Kaso makapili siya. Well, yan hindi tayo nagsasabi niyan, mga ka-clear yan, hindi ako, kasi kayo yung nagsimula. Opinion nila yan, hindi ako, binabasa ko lang yan, ha. Oh, diba? Oh, nice words, attorney. Oo. Eh, kasi attack dog ako. Eh, di yung aatake sa dog, di garapata, saka pulgas. O, yun na lang. Diba? At least, the dog is man's best friend. Diba? Eto, Rose Pablo, attorney, di yun butangera sa kanila, Attorney Claire, ang ganon, namimitik lang daw ang ganon. Diba? Wag niyo nang pansinin mga troll, sayang po oras at emotion at laway nila sa kanila. Oo nga, Annabel, Ana Malihan, Charles Andre. Actually, ayoko nga, kaya may nagtanong eh, alangan naman di ko sagutin. Diba? Ayoko na kung sino man sila kasi panira ng trabaho to eh. And that's the ano eh, I think that's the goal.
But that's the goal. So why should I be bothered? Diba? As long as I'm doing it based on what the facts given to me, based on the documents or based on records. Okay, so hindi ko sinasabing may monopolya ako. Ulitin ko to ha. Wala akong monopolya ng katotohanan. I may make some mistakes, but not in bad faith, not intentional. Hindi lahat tayo dito perpekto. Hindi lahat tayo perpekto na to the point na hindi nagkakamali sa sinasabi. Maaari, sa mga susunod na araw, sa mga nakaraan, nagkamali ako ng sinabi. But as long as it's done in good faith, wala akong balak manira ng tao, di ba? Wala akong balak intentional na manira ng tao. Diba? Ang fake news na sinasabi natin, intentional. Huwag nilang kalimutan yan. Kasi baka nami-misinterpret nila, ha? Ha? Angela Gonzaga, parang virus sila Digong, malapit ka na lang, nahahawakan ka na ng kasamaan. Ayun, malapit ka lang, nahahawakan ka na ng kasamaan. <laughs> Ng virus. May isa kanina, sorry, hindi ko nabasa, si A something. Oh, di ba? Yun, Carl PG, tirisin ng bakya yung mga garapata. Ayan. Ouch, di ba? Di ba? Yusek, Kokoy, ikaw talaga, ha? Ikaw talaga. Ah, sige. Attorney Claire, One Web Construct. Supporters niyo po ako from Davao City. Kasi tap taka. Love you, One Web Construct. Salamat sa'yo. Hindi tayo naman, wala naman tayo naaway. We're just telling this. At meron naman tayong mga ano, papel. So, kung ang babanat na sa akin is the way I act, the way I said it, doon tayo sa issue. Doon tayo sa issue. Hindi na, I mean, mga ka-clear, iba naman kasi syempre there are times na we should state the good news, tell the good news, but there are times that we have to defend. The good news lang ako ng good news, good news ng good news. Tapos inaatake na yung gobyerno. Should I not defend the government? Tapos sabihin mo, tangera kasi dinidepensa mo yung gobyerno. Eh, paano yung iba na sinisira ang gobyerno? Tahimik lang tayo? Diba? Tutulog-tulog, kuya-kuya-koy. Hindi tayo kikilos para paalam kung ano yung totoo. Okay. So, Feli Saludes. Oh, ito nga, oh, ayan, oh. Feli Saludes. Kung batangera sa attorney ang tawag mo kay Sara.
Diba? Ay, Jainel. Jainel ba to? Thank you. Ayan, Maricor Antonio, ang baratangera ng VP ang tunay na butangera. Diba? That's, yung mga words na ginagamit nyo, eh baka nga, tawag doon, magbalandra. So, meron pa po tayo isang topic. Haywalay. Haywalay. Yan. Diretso kasi kayo, attorney. Thank you, thank you. So, see you in a while, mga kaklear. Thank you so much.